Oh, isang oras na lang at magsisimula na ang misa, Tomas. Alam mo na ang gagawin mo.
Opo, Padre Domingo. Papatunogin ko na ang kampana upang maging hudyat na kailangan na maghanda ng taong bayan sa nalalapit na pagsisimula ng misa.
Salamat, Tomas. Maaasahan talaga kita.
Sa isang maliit na baryong tahimik at napapaligiran ng palayan, may malamig na simoy ng hangin na saglit na humihimlay sa kabundukan at pagdakay malamyos na dadampi sa mga puno at halamang luntian. May isang maliit at lumang simbahan na kilala sa tunog ng kampanang parang nanggagaling sa langit. At sa likod ng bawat pag-ugong nito ay ang isang lalaki na hindi napapagod at hindi nagdadalawang isip na bigyang buhay ang batingaw na ito. Si Tomas. Siya ay isang kuba, gawa ng isang aksidenteng naganap sa kanyang kabataan. Ang likod ay nakaumbok. Ngunit ang kanyang puso ay mas malaking hindi hamak kaysa sa kampana ng simbahan na kanyang pinapatunog. Araw-araw, tuwing madaling araw at tuwing dapit hapon, inaakyat ni Tomas ang matarik na hagdan ng kampanaryo. Bitbit niya ang isang lumang lamparang umaandap-andap. At sa bawat hakbang ay halos pumupunit ng kanyang paghinga. Ngunit hindi siya tumitigil, pagkat iyon ang kanyang tungkulin, ang kanyang misyon, ang kanyang pagmamahal sa baryo. Subalit, hindi nasusuklian ang kanyang nararamdaman, ang kanyang bawat sakripisyo ng patas na pagtingin. Hindi pagmamahal ang ganti ng karamihan. Kapag nagagawi siya sa plaza ng baryo, hindi nakakaligtas sa kanyang pandinig ang ilan sa kanyang mga kanayon na nagpapahayag ng patungkol sa kanya. May pabulong,
Si Tomas? Lumayo ka, anak. Kumapit ka lang sa akin, ha?
Bakit ganyan ang likod ni Mang Tomas? Nakakatakot naman.
may mga matatandang umiiling,
Mabait naman sana, kaya lang kakaiba kasi talaga ang itsura.
at may ilang pasimpleng lumilihis ng daan kapag paparating na siya.
Hindi siya sinasaktan ng pisikal, ngunit sapat na ang mga tingin at gawi at ang kanyang mga naririnig na pang-uuyam upang labis na masaktan ang kanyang damdamin. Gayunpaman, tinatanggap yun ni Tomas ng tahimik, katulad ng pagtanggap niya sa lamig ng simoy ng hangin. Isang hapon, dumaan ang malakas na hanging habagat, makapal ang ulap, at ang baryo ay napuno ng mga dahong tinatangay ng malakas na hangin. Pagkatapos ng trabaho sa simbahan, ay nagmamadali ng gumayak si Tomas upang makauwi. Ngunit hindi pa man nangangalahati ang distansya niya mula sa simbahan nang mapansin niya ang isang matandang babae sa gilid ng daan. Binabalanse ang sarili gamit ang baston. Nanginginig, nanghihina, at ang dalang sako ay halos malaglag. Kaya't hindi nagdalawang isip si Tomas. Nilapitan niya ang matandang babae.
Lola, sa tingin ko ay kailangan niya ng tulong.
Anak, nanghihina ako. Hindi ko na kayang buhatin. Baka mabitawan ko ang dala ko.
Mabilis na tumalima si Tomas. Inalalayan niyang matanda. Binuhat ang sako at dahan-dahang naglakad habang nag-aalalang nakatuon ang paningin sa matandang babae.
Huwag po kayong mag-alala. Ihahatid ko po kayo.
Maraming salamat sa iyo. Sa panahon ngayon, kakaunti na ang naglalaan ng kanilang palad at nag-aabot ng kamay para sa tulad kong mahina na.
Habang naglalakad, nabasa ang damit ni Tomas sa biglang pag-ambon. Ngunit hindi niya yon inalintana. At nang makarating sila sa payak na kubo ng matanda, ngumiti ito ng may misteryosong ningning sa mga mata. Pagpasok nila sa maliit na kubo ay nagulat si Tomas. Sa isang iglap, ang kulay abong ilaw ay naging gintong sinag na parang nanggagaling sa araw.
Ang basang lampara ay natuyo at ang mga dingding ng kubo ay kumikislap na tila alikabok ng mga bituin. At ang matandang babae na kanina lamang ay nanghihina ay nagbago ng wangis. Lumiwanag ang balat nito na tila kumikislap. Ang luma at punit na damit ay naging makulay at makinang na kasuotan. Ito ay naging isang ganap na diwata.
Ako ang diwata ng walang hanggang pagdamay. Ikaw lamang ang bukod tanging naglaan ng palad na tulungan ng isang matandang mahina. Ikaw lamang ang pumasa sa aking pagsubok.
Ano po? Ah, paano nangyari ang...
Hindi lahat ng tumutulong ay umaasa ng gantimpala. Ngunit ikaw ay tumulong ng walang pag-aalinlangan. Bibigyan kita ng isang pribilehiyong laan para sa iyo. Umusal ka ng isang kahilingan at ito ay ipagkakaloob ko sa iyo.
Napamaang si Tomas. Sari-sari ang laman ng kanyang isip. Ngunit maya-maya ay napayuko. Hindi siya sanay na maghangad ng anuman. Ni hindi niya hinahangad na magkaroon ng mariwasang buhay. Ang tanging nais niya lamang ay katahimikan at payapang isip. Ngunit sa ilalim ng katahimikan ay tumagos ang isang panghabang buhay na hinanakit. Mga hinanakit na kanyang naranasan sa halos buong buhay niya sa daigdig. Nangilid ang luha sa kanyang mga mata habang binibigkas ang laman ng kanyang puso.
Kung may hihilingin ako? Sana, sana ay hindi na matakot sa akin ang mga bata.
Napamaang ang diwata sa tinuran ni Tomas.
Iyon lang ba? Hindi ka ba hihiling ng ginto? Kayamanan? O malaking bahay?
Madahang umiling si Tomas at napayuko.
Kahit kailan ay hindi ko hinangad ang anumang kayamanan. Ang nais ko lamang ay panghabang buhay na kasiyahan. Sana, balang araw ay hindi na nila ako katakutan. Sana makita nila ako bilang isang kaibigan. Sana, bigyan nila ako ng pagkakataon na mahalin at irespeto.
Napangiti ang diwata. Isang ngiti na hindi nagdududa. Hindi nagtatanong. Isang ngiting may pangako. Itinaas nito ang kanyang mahiwagang patpat at sa kumpas nito ay lumaganap sa buong kabahayan ang napakakinang na liwanag. Kinabukasan, nagising si Tomas sa kanyang maliit na silid. Malamig ang simoy ng hangin. Tahimik ang paligid. Madaling araw na. Oras na para paingayin ang kampana. Nang lumabas siya ng bahay ay kakaiba ang kanyang pakiramdam. Tila maaliwalas. Tila magaan. Nang makarating siya sa simbahan ay napakagaan ng kanyang bawat hakbang sa bawat baitang ng hagdan. Tila isang himala na naakyat niya ang tuktok kung nasaan ang malaking kampana nang hindi man lang nakadama ng pagod. Ilang minuto bago sumapit ang banal na misa ay nakatayo siya sa isang sulok. Nang maya-maya, may dalawang bata na lumapit sa kanya.
Kuya Tomas, ikaw nga.
Kuya Tomas, ang saya naman ng iyong kasuotan. Parang, parang Pasko.
Nagtaka si Tomas. At noon niya lamang napansin ang malaking pagbabago. Napansin niya ang kanyang kasuotan na kulay pula na may mabalahibong puti. At noon niya lang napansin na wala na ang bukol sa kanyang likod. Naging banayad at naging kaaya-aya. Narinig niyang tinawag siya ng ilang matatanda.
Tomas, ikaw nga ba yan? Anong himala itong nangyari?
Halika rito, Tomas. Maupo ka. Ikararangal naming mapasama ka sa misa ngayong umaga.
Napangiti si Tomas dahil noon niya lamang nararanasan ang kakaibang pakikitungo. Hindi na siya iniiwasan. Hindi na siya pinagtatawanan. Hindi na siya sinusulyapan ng may takot. Sa halip, kinalulugdan na siya. Kinakausap ng may paggalang, may tuwa, may pagmamahal.
Nang matapos ang misa ay kinausap siya ni Padre Domingo.
Tomas, anong himala ang nangyari?
Hindi himala, Padre, kundi isang katuparan ng pangarap.
Isang araw, nang makatanggap si Tomas ng sweldo mula sa simbahan, ay naisip niyang bumili ng mga bagay na kahit paano'y makakapagpasaya sa mga kabataan. Mga candy, maliliit na laruan, at kung ano-anong mga gamit sa eskwela. At ang lahat ay ipinamahagi niya sa mga kabataan na lumalapit sa kanya.
Salamat, Kuya Tomas.
Salamat po, Kuya Santa Tomas. Nakakatuwa ka naman po.
Ang mga pasasalamat ay halos hindi natatapos. At ang puso ni Tomas ay nag-uumapaw sa kagalakan.
Walang anuman mga bata, sana ay mag-aaral kayong mabuti at laging sumunod sa mga pangaral ng inyong mga magulang.
Sa di kalayuan ay nakamasid ang diwata kay Tomas. Ang puso ay umaapaw sa kasiyahan.
Hindi ako nagkamali na tuparin ang iyong hiling. Ikaw ay tunay na simbolo ng kapayapaan, pagbibigayan at pagmamahalan. Sana ay hindi ka magbago, Tomas.
Sa kumpas ng patpat ng diwata ay isa na namang hiwaga ang naganap. Nagbago ang wangis ng tahanan ni Tomas. Ang dating munting kubo ay naging kaakit-akit at kaaya-aya sa paningin. At kahit nagtataka ay pumasok si Tomas sa loob ng kanyang tahanan. At doon ay lalo siyang namangha sa kanyang nakita. At ang kanyang puso ay muli na namang nalubos ng kagalakan. At batid niya na kung sino ang gumawa ng ganoong hiwaga.
Maraming salamat, mahal na diwata. Sobra-sobra pa sa ating inaasahan ng inyong ipinagkaloob. Higit pa sa anumang yaman at ginto ang kagalakan na nadarama ng aking puso. Asahan niyong makakarating sa mga kabataan ang mga munting regalong ito.
Nang dumating ang unang gabi ng Kapaskuhan, may isang mahiwagang karwaheng makulay at makinang ang huminto sa tapat ng simbahan. Bumaba si Tomas, bitbit ang isang sakong puno ng ligaya. Nagkagulo ang mga bata at patakbong sumalubong sa kanya. Hindi magkamayaw. Tuwang-tuwa. Sumisigaw.
Si Santa! Si Santa! Nandito na si Santa Tomas!
Kumusta kayo mga bata? May munting regalo para sa inyo si Kuya Santa Tomas.
At doon naunawaan ni Tomas na ang kanyang kahilingan sa mahiwagang diwata ay hindi lamang naganap. Bagkus ay walang hanggang katuparan. Dahil araw-araw ay hindi na siya kinatatakutan, bagkus ay kinalulugdan. Hindi na pinandidirihan at iniiwasan, kundi itinuturing na siyang kaibigan. At tuwing Kapaskuhan, lalo siyang kinalulugdan bilang si Santa Tomas, isang taong minamahal ng mga kabataan, isang sagisag ng kabutihan, isang paalala ng pag-asa. Isang araw sa isang taon ay natutupad ang pinakamahalagang bagay na ninanais niya, ang maging masaya ang mga bata sa kanyang presensya. Ang hiwaga at mahika ng diwata ay patuloy na nagaganap kay Tomas tuwing Kapaskuhan. Napupuno ng mga regalo ang kanyang tahanan. At si Tomas ay naging instrumento upang maipamahagi ang mga biyayang regalo para sa mga kabataan. At ang regalo para kay Tomas?
Walang makakatumbas na anumang regalo ang kagalakan kong makita ang masasayang mga ngiti ng mga kabataan at ng mga taong itinuturing akong isang kaibigan.
Tunay ngang kapag gumawa ng mabuti sa kapwa ay may karampatang gantimpala. Minsan matagal. Kadalasan, hindi mo inaasahan na nakamit mo na pala. Ang kahilingan ni Tomas ay tunay na napakadakila, kung kaya't binibiyayaan siya ng walang hanggang kagalakan ng puso na madadala niya saan man siya magtungo.
Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong mahahalagang aral sa ating munting handog na kwento ngayong papalapit na Kapaskuhan. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.